Nang maglagay po ako sa ganang ganito sa labas ng aking tindahan, nagiging dumami yung aking mga customers, no? Kasi nga alam na nila na may GCash tayo. Meron tayong cash in and cash out. So, isa ito sa mga pinakamagandang source of income ngayon, kaibigan, no? Kahit nga wala kang tindahan, kahit nasa bahay ka lang, dapat magkaroon ka ng GCash kasi nga very important. Halos lahat ng tao may GCash. Pangbayad nila, may babayaran sila, mga bills, mag-GCash na, no? Kaya magandang source of income ito. So mga kaibigan, actually, ang mga paninda na ito ay fastmoving talaga. Pero may mga paninda tayo na napaka fastmoving. So una ko pong ipapakita sa inyo yung isang produkto na <laughs> kahit minsan close pa yung aming tindahan, may kakatok, "Tao po, tao po, ayo ate." Ayan, so bibili, no? So ito po, kaibigan, no? Ayan. Close pa ang tindahan natin, dear friends. Ito talaga yung una. Nakikita nyo yung mga bigas natin. And this is the proof, ha, na mabintang mabinta. Tingnan nyo. Wala nang laman yung ating isang sako na Jaguar. Ito yung ating, ano ba to? Princess Bia. Sa tingin ko, half kilogram na lang ito, dear friends. Ang ating bigas na mais, konti na lang. Ang ating Lion Ivory, one-third na lang ng sako. At itong ating Ganador, one-third na lang. So this is the living proof, <laughs> kaibigan, na yung bigas ang pinakamabinta. Kasi noon, alam naman natin, tayo mga Filipino, no? Kumakain <laughs> talaga tayo ng bigas. At syempre, kaibigan, after ng bigas, ang kasunod niyan ay ito. Lalo na mga kaibigan, pag merong pasok sa school, ito talaga yung pinakamabinta sa lahat. Mas mabinta ito kaysa canned goods, <laughs> okay? Ito talagang itlog, kaibigan. And I will show you the proof na again, na ito yung ebidensya, no? <laughs> Na mabintang mabinta ang itlog, kaibigan. Tingnan nyo naman yung egg trays ni Ate JB. O, diba? Diba? Wala na yung laman, dear friends. So, every week po tayong bumibili ng itlog sa ating suking supplier, wholesaler. Tingnan nyo naman. O, di ba? Kasi nga, napakamabinta yung itlog. Madali kasi siyang lutuin at mura lang, no? 10 pesos po, binta ni Ate JB, large na yun. 8 pesos po yung puhunan. Ayan, so napakamabinta ha, itlog tsaka bigas. Ayan, so itong mga soft drinks, kaibigan, kahapon ito dineliver at tingnan nyo naman, ubos na yung isang case, ito kalahati na lang at yun, ubos na rin, kaibigan, no? One day, malapit na 2 days. One day lang, siguro one day at ilang <laughs> oras lang, no? Kasi kahapon ito dineliver, kaibigan, no? Maagang maaga. Ay, mabinta rin po yung mga soft drinks. Itong alak, mabinta lang to pag may occasion. Pero pag weekend, siguraduhin mo talaga, kaibigan, before mag-weekend, sa Friday, dapat Mag-stock ka ng mga alak. Okay, today is, ano ba ngayon, no? Wednesday? Thursday? So, mamaya na, ano, no, bukas, sa Friday na ako mag-order, dear friends. Kasi nga, pag weekend, inuman day. So, ngayon, meron pa naman ito, dear friends, sa ilalim. Hindi pa naman ubos. Papakita ko sa inyo. Kasi nga, hindi talaga fastmoving yung mga alak. Maliban na lang kung may occasion. At saka weekend. Yan. Tingnan natin. Ah, wala na. <laughs> So, tatlong cases, tsaka kalahati na lang, dear friends, no? Yung mga alak. Bigas talaga, kaibigan, napaka-importante. Kailangan magtinda ka nito, ha? Pati yung mga sigarilyo, kahit mataas, I mean, mahal, mataas yung presyo, dapat magtinda kasi yung sigarilyo fastmoving talaga. And meron tayong customer sa Maday. And aside from those, kaibigan, no? Ayan, aside from itlog, bigas, alak at sigarilyo, ayan, hindi mawawala yung ating canned goods. Ayan, so yung mga canned goods, kaibigan, noon, ang pinakamabenta, sardinas. Yan, tingnan, konti na lang siya, sardinas ni Ate JB. Pero nag-order na tayo kay Puregold, no? Magde-deliver yun. So, noon, kaibigan, sardinas talaga pinakamabenta. Pero ngayon, nagiging mabenta na yung Holiday Beef Loaf kasi mas mura ito <laughs> kaysa sardinas. Yung sardinas ko, 27, tsaka 28, depende sa klase, sa brand. Eh, yung beef loaf ko, 26. So, mas mura siya, kaya nagiging mas mabenta yung beef loaf. Ayan, so mabintang mabenta, dear friends, ha? Marami pang mabenta sa tindahan ni Ate JB, kagaya ng mga diapers, okay? Pero depende sa place nyo, kaibigan, kung maraming bata dyan, bagong silang, magiging mabenta ito. Pag wala, hindi, hindi, no? <laughs> Kasi depende na lang sa lugar, kaibigan, yung mga diapers, okay? Ayan, yung mga napkins, minsan lang yan, dear friends, <laughs> once a month. Yan, mga sabon, kaibigan, every weekend, mabintang mabenta. Kahit nga hindi weekend, kaibigan, may bibili talaga ng sabon. Pero ito, daily talaga, araw-araw, araw-araw, gabi-gabi. <laughs> Sorry po. Si Ate JB ay masaya lang. Ito mga shampoo, kaibigan, everyday may naghahanap niyan. Ayan, kaya dapat hindi iyan mawala sa iyong tindahan. At yung tuyo ni Ate JB, ubos na yung tuyo. Mabenta sa place namin yung tuyo. Dalawa yung lalagyan ko ng tuyo. Ayan, ubos na, dalawa. Ayan, so yun yung mga pinakamabenta, dear friends. Yung mga sabon, itong mga condiments, mga seasonings, minsan lang yung mabenta, dear friends, no? Itong sabon, every week <laughs> lang. Lalo na to, kaibigan, minsan lang yan. So yung iba, mga pansahog sa salad, minsan, hindi lang yan, hindi yan mabenta-mabenta sa tindahan ko, kaya skip muna ni Ate JB. Yung katol, mabintang mabenta, dear friends. Lalo na sa tag-ulan, kasi maraming lamok. Ayan, yung mga malalaking seasonings, hindi yan mabenta. Pero pag sachet, pag pouch, ganito, ayan, araw-araw may naghanap talaga kasi nga araw-araw naman tayong kumakain. Araw-araw nagluluto yung ating mga <laughs> kapitbahay, kaya mabenta itong mga seasonings. Lalo na yung mga bitsin, Magic Sarap, ayan, mabintang mabenta yan, kaibigan, no? Ayan, meron tayong pang-refill dito. Ayan, mabintang mabenta yan. So, tsinelas, hindi yan Fast moving talaga. So skip muna tayo dyan, ha. Ito pa kaibigan, lalo na pag merong klase. Ayan, sorry po, against the light tayo, no? Ayan, pupunta kaya tayo sa labas, no? Para hindi ma-against the light. Ayan, punta tayo sa labas. Ayan. So, dito tayo kaibigan. Ayan. Yung mga cakes, yung mga junk foods, yung mga candies, yung mga biscuits, mabintang-mabinta po sila, lalo na pag may pasok sa paaralan. Kasi pangbaon po yan ng school. Sa school, no? Sa mga bata. Ito kaibigan, no? Yung Chuckie, yung Zesto, yung Sito, Dutch Mill, Yakult, mabintang-mabinta po sila kasi nga pambaon sa school. Kaya nga, at kaya ko po to siya nilagay, no? Isang tip, ilagay natin sa harap ng ating tindahan yung mga paninda natin na nasa loob ng refrigerator. Kasi yung iba, hindi nila alam na nagtitinda tayo. So tip ito kaibigan ha, tataas yung sales mo kasi nga, pag hindi natin ilagay, yung iba, hindi kasi sila nagtatanong. Akala nila hindi tayo nagbibinta. Yung iba na-shock, na-surprise. Uy, Ate GB, nagbibinta ka pala nito. Ate GB, nagbibinta ka pala nito. So, hindi nila alam. Most of them, kaibigan, yung mga customers natin, hindi nagtatanong, no? Few lang. Kaunti lang sa kanila yung nagtatanong. Kaya dapat naman, i-display natin ito, okay, sa harapan ng ating tindahan. So, ayan mga kaibigan ha. At dapat ito, no, magtinda ka rin ito kaibigan. Chocomocho, Bingbing. Ayan, mga pang snacks yan, mga biscuit. Mabintang, mabinta talaga ito kaibigan. 10 pesos po yung bintahan ko niyan. Ayan, <laughs> ngayon balik tayo sa loob. Meron pala akong another, no, mabintang, mabintang. Malakas talaga dito sa tindahan. Actually, magto 2 years pa lang po ako meron. Ayan, ito yung ating GCash. Eh, naglagay na ako dito sa labas, naka-print na. Tingnan nyo, no? We accept GCash payment. Palit na mo diri means bili na kayo dito. So, Bisaya kasi si Ate GB, no? Palit na mo diri. Bili na kayo dito. Ayan, so, nang maglagay po ako dito, no? Na, ano, hindi ko alam kung ano ba ito, no? Basta, manilagay ako <laughs> sa labas ng tindahan ko. Ano ba tawag dito sa Tagalog, no? Basta na ako gibutang diri, ha? Nang maglagay po ako sa ganang ganito, sa labas ng aking tindahan, nagiging, dumami yung aking mga customers, no? Kasi nga, alam na nila na may GCash tayo. Meron tayong cash in and cash out. So, isa ito sa mga pinakamagandang source of income ngayon, kaibigan, no? Kahit nga wala kang tindahan, kahit nasa bahay ka lang, dapat magkaroon ka ng GCash kasi nga, very important. Halos lahat ng tao may GCash. Pangbayad nila, may babayaran sila, mga bills, mag-GCash na, no? Kaya, magandang source of income ito. Bago na ako kaibigan, mag 2 years lang, no? And thank you so much sa aking kapatid na si Juber. Shout out kasi siya nagsabi sa akin na mag-GCash. Ayan, at hindi naman ako nagkamali kaibigan. Napakaganda ng GCash. Malaki na ang na-save ko, naipon na pera dahil sa GCash. Ayan, dapat magkaroon ka niyan kaibigan, ha? Ayan, actually marami pang mga mabinta kaibigan, mga noodles, no? Mostly mga pagkain talaga. Iyon yung pinakamabinta sa ating tindahan. At syempre, mga kape. Importante mga kape, dear friends. Halos lahat ng mga Filipino, pag morning, nagkakape talaga. Kahit nga mainit ang panahon, kahit summer, <laughs> nagkakape pa rin, no? Kala nyo, sa malamig lang.
ano, pag malamig na weather lang tayo gaganahan na uminom na kape, no? Meron din mga tao na kahit mainit ang panahon, nagkakape. <laughs> Mga juice, mabinta yan. Mga gatas, kaibigan, dinamihan ko na yung aking swak kasi nga napakamabinta po nito, dear friends. 14 pesos kasi yung bintahan ni Ate JB. Pwede siyang gawing 13, pero ginawa ko ng 14. Yung sa kakompetensya ko, 15 pesos kasi kaya kahit 14, kahit na medyo siguro mahal para sa inyo kasi pwede naman talaga 13, ginawa kong 14, mabinta pa rin kasi again sa kakompetensya ko po ay 15 po. Ayan, so ito lang mga kaibigan na yung mga pinakamabinta na dapat meron ka. Actually, meron pa sana akong sasabihin sa inyo pero siguro sa place nyo hindi siya mabinta, magiging mabinta. So depende na talaga. Ito pinakamabinta sa lahat ng mga candies ko kaibigan, mga gamis. Pinakamabinta yung mga gamis kasi 1 peso lang. Halos, I mean, most sa aking mga candies kaibigan, 2 pesos, 1 pesos and 25 centavos, ayan, 3 pieces, 5 pesos. So, kaya po nagiging pinakamabinta yung mga gamis kasi ang bintahan natin ay 1 peso lang. Kaya nagiging fast moving po yung mga gamis, dear friends. Actually, marami pa talagang tinda si Ate JB na fast moving pero alam ko sa inyo kaibigan, baka hindi po fast moving. Ayan, so ang gamot kaibigan, kahit hindi fast moving ha, sa place nyo, dapat magtinda ka ng gamot. Ito yung lalagyan ko ng gamot kaibigan. Maganda ito kaibigan, nakakatulong tayo sa ating mga kapitbahay, mga kapwa na may sakit, lalo na paggabi kaibigan, close yung mga pharmacy, lalo na malayo sa inyo yung pharmacy. Ayan, makakatulong tayo sa ating kapwa pag nagtinda tayo ng gamot. Pero yung mga gamot na hindi na kailangan ng prescription ng doktor, wala ng resita. At isa pa pala no, sa pinakamabinta dito sa aking tindahan kaibigan ay ito po, mga school supplies. Ayan. So don't mind kaibigan, may alikabok. Kaya nga nilagyan ko ng plastic kasi nga malapit lang sa kalsada yung aking tindahan. Maalikabok talaga. So hindi na muna ako nagbili ng mga school supplies ngayon kasi nga wala nang pasok kaibigan. Kaya konti na lang. Magtinda ka nito kaibigan, no? Kahit pamalayo ka sa school, mabinta ito kasi lahat naman, no? Sa lahat ng place, meron pong mga bata, mga students. Ayan, meron tayong customer. Bago ko <laughs> makalimutan kaibigan, no? Ngayong summer kaibigan, ang pinakamabinta talaga, no? Ang yelo. Ayan, tingnan nyo, ice ang tawag namin sa Bisaya kaibigan. Lima na lang ang yelo ko. Puno po ito kagabi. Every night kaming naggumagawa. Yan na lang po, lima na lang. <laughs> Kasi nga maraming naghanap ha ng yelo. Tingnan nyo, alas 11 pa lang po ng umaga, wala pang 12 ng tanghali, pero marami nang bumili ng yelo kanina. Yan yung lalagyan ko ng binta ng yelo. Ito po, every day. Ayan, ice, halin. Ice kasi tawag namin Bisaya sa yelo, kaibigan. Halin means benta. Ayan, so iba't ibang lagay, no? Sa pa-print, malakas yung print sa akin, kaibigan. Marami nagpapaprint, nagpapaxerox ng mga estudyante. Ayan, ayan, no? Yan yung ating benta sa bigas natin. Ayan. So sa ating GCash, kaibigan, I will show you. Ito po ang Lagyan natin ng GCash money, dear friends. At ito po yung proof na malakas ang GCash, no? Maganda talaga ang GCash, kaibigan. Ipapakita ni Ate JB, ha? Ito yung GCash ko, kaibigan. Tingnan nyo. Yung puhunan ko, ayan, walang 10,000, kaibigan, pero malakas talaga, no? Wala pang 10,000 yung puhunan ni Ate JB. Ayan, so iyan yung ating GCash, kaibigan. Ayan, ito yung mga ano, kita natin, profit, no? Maganda talaga ang GCash, kaibigan, kaya i-try nyo. Ayan, meron na naman customer si Ate JB, no? Bibigyan na muna natin. Ayan, mga kaibigan, kasi naubos na yung dalawang klase natin ng bigas na pinakita ko kanina. Ayan. Andito na si Francis. Pumunta siya sa palengke, dear friends. Bumili siya ng school supplies, mga mantika at saka bigas. Napaka-importante ng bigas, kaibigan, pag ikaw po ay may tindahan. Kaya dapat lagi kang may stock. So, bago ka maubusan, dapat may stocks ka. Tingnan nyo. Ayan. <laughs> Dalawang sako ng bigas kasi may apat na sako pa tayong natira, no? Yung lang talagang naubos na konti na lang pala, hindi talaga totally naubos. Princess Bia at saka yung Jaguar. Ayan, so ito yung mga pinakamabenta, kaibigan, no? Princess Bia at saka si Jaguar. So nag-arkila lang po tayo ng tricycle kasi wala magdadrive sa ating sasakyan. Ayan, ito po yung mga asukal, cigarettes, mantika. Ayan, yung pinakita ko sa kanina sa inyo, kaibigan, itlog. Kahit hindi pa naubos yung panindang itlog ni Ate GB. Ayan, so bumili kami ng dalawang tray na itlog, dalawang trays na itlog, no? At ito po yung ating school supplies. Ayan, kaibigan, konti lang pong school supplies na binili ni Ate GB ngayon. Kasi nga, ano po, walang klase. <laughs> Wala pong pasok, walang face-to-face class. Kaya konti lang po ang school supplies. Yung mga brown envelope po, folder, merong shoes glue, mga ballpens. Yan, bumili tayo. Kaunti lang binili natin, kaibigan, no? Mga gulay, kasi nagtitinda tayo ng gulay. Kaunti lang po. Ang gusto lang ni Ate GB ay bago pa tayo maubusan, may stocks na tayo. So, hindi talaga tayo totally na maubusan. Ayan, so thank you kay Frances. Sipag ni Frances. Ayan, thank you so much, God, sa blessings. Puno na naman ang tindahan ni Ate JB. Thank you so much, God. Kahit marami pa mga pagsubok, kahit ninakawan kami last week, kahit nilooban ang aming tindahan, okay pa rin. <laughs> Nakasmile pa rin si Ate JB, no? Dapat lang talaga, kaibigan, positive yung mindset natin parati. Okay? Ayan.
Lista.
So, ito yung listahan ng pinamili ni Francis. Nabigay ako sa kanya ng pera at saka listahan. Tingnan natin kung nabili ba niya lahat. Okay.